Kamusta, MLBB fans and Sonics? Welcome to All-Star Dino Planet Adventure with Brusko. Ang ating adventure para sa ngayong araw ay meron tayong 3 phases. First, tignan natin ang skill effect showcase ng All-Star New Skin, Jawhead Proto Guardian. Pangalawa, bibigyan ko kayo ng tips and tricks tungkol sa item build at combo ni Jawhead. Lastly, pumunta tayo sa Land of Dawn para simulan ang ating Dino Planet Adventure. Ito ang Phase 1. Uy, cute ni ano, Jawhead ah. Dinosaur! May ano, missile ba? Maganda nga bilhin na ito. Jawhead Proto Guardian. Ako, may pakpak siya. Ay, ano niya, yung skin effect. Ito yung first skill. May missile. Yung missile niya. Ano may ano? May tusok. Second skill. Tapos Toro. Pag nag-ulti. Angas ah. Oo nga. Parang Toro pag nag-ulti. Sabi ano, tusok pag ibabato. Pwede talaga bilhin to. Pag mga ganitong skin. Kita niyo ba yung effects, guys? Sobrang worth it bilhin. Punta lang kayo sa events tab at hanapin ng Jawhead Proto Guardians Bus. Para naman sa phase 2, ito ang recommended build ko para kay Jawhead. Ang first build ko kay Jawhead ay top boots na nakakonceal. Tough boots kasi pag sinisi ka nakalaban, mabilis mawawala yung CC. And second build ko is Dominance Ice para sa marksman, para bumagal yung hit nila kapag hinit na nila. Third build ko ay Athena Shield para sa mga mage na masakit. And fourth build ko ay Immortality para ako na set up ako sa mga ako, mga boil ako. Ang fifth build ko ay Radiant para sa mage ulit ng kalaban. And last is either Brutal Force or Guardian Helmet. Ang first emblem ko kay Jawhead ay Drill para ma-maximize yung damage niya sa early, lalo na yung first skill niya. And second emblem ko sa kanya is Wilderness Blessing para mabilis ka gumak or mabilis ka makaposition sa mga bushes. And third emblem ko kay Jawhead ay Concussive Blast para ma-maximize din yung thrill and yung first skill niya sa early kapag nagpo ng kalaban. Yung skin guys, review na natin. And first natin kukunin is boots na conceal at first skill. Kapag Jawhead kayo guys, kailangan nyo lagi nagtakabang sa bush at mampo kasi kailangan nyo yung maximize yung first skill niya. So, tingnan natin kung sobrang angas ng effect niya.
Natin. Angas nga. Yung missile. Basta guys, lagi kayong nasa bush kapag naka-join kayo para makagaw kayo. Or maka-ambush kayo ng kalaban. Tsaka lagi kayo sumama sa camping nyo guys pag naka-join kayo kasi kailangan nyo ng damage. Follow up damage. Yung skin oh. May pakok sa likod, parang butterfly. And guys, tulungan natin yung jungle natin. Reverse turtle, guys. Bumili na tayo sa akin, go. Ayun sa akin. Ooh, Toro! Ano lang guys, lagi kayong cover sa bush. Pag join kayo, antayin nyo may lumapit sa inyong kalaban. Papapag sa ulti, ano? Toro. Basta antayin nyo lagi yung ano guys, ulti or flicker bago kayo ano, gumang. Kasi sobrang halaga niyan eh. Sa mga Jawhead user. Parang ano, mabilis kayo maka-pick off pag join kayo. Sobrang angas ng skin guys. Kung ako sa inyo, punta lang kayo sa effects tab para bilhin yung Jawhead skin. Huwag nyo papalagpasin to guys kasi sobrang solid talaga no, yung skill effect niya. Ito yung pinakamagandang skin niya ngayon eh. Pag ganun guys, i-predict nyo lagi pag may flicker yung kalaban, i-predict nyo lagi huwag kayong mag-isa ng skill effect kasi kapag nasa skill kayo, may chance na mamatay kayo kasi hindi nyo siya nababaw. Tingnan natin guys ha, bago natin kampi natin. Ayun o, may tusok. Ano yun? Ngipin ba yun? Ikaw wala kasi skill. Hindi yung toro ko, yung ulti ko. Yung toro ko. 5 seconds. Okay guys oh. Ayun, wala. Wait nyo guys yung toro ko, yung ulti ha. Toro to eh. Wait lang. Tiga lang ko. No. Ah. Ulti, toro. Wow! Solid na solid. Ako sa inyo guys, punta na kayo sa events tab para bilhin yung Jawhead skin. Proto Guardian. Oh, so may tusok. Pangil. Goods na goods. Tuturuan natin na mamaya ang ulti ko. Para sa ulti niya, doon ako pinakamasalit sa ulti niya. May sungay. Toro eh. May tubo sa likod. Oh, bato. Ah! Wait guys, wait nyo yung toro ko. Wait lang. Lalabas ko yung toro ko mamaya. 10 seconds, 10 seconds. Wait lang. Wait, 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 wait. 10 seconds ako. Yung sa akin. Wait lang. Ah. Sa akin. Toro! Ba! Bato! Ngipin! Ayun na. Sobrang sakit kung may skin ka. Solid talaga yung effect eh.
Madali yung trabaho ng tank guys, mamatay. Kaya okay lang yun. Pero, wala talaga masabi ng skill. Ito talaga yung skill. Lalo na yung ulti niya na guys, tsaka yung ano second skill, para may pangil kapag ano, yung second skill. May lalabas na pangil pag bumato ka. Tapos yung ulti naman, ito. Pinaka nagustuhan ko talaga sa skill niya guys, yung ano, yung skill effects ng ano niya, ng mga skills niya. Yung first skill niya, sobrang ganda ng missiles, yung bumabato-bato. Tsaka yung second skill niya talaga guys, yung ano, may pangil na lumalabas kapag ano, pag nagbato ka ng kalaban or kampe. Lalo yung ano niya guys, yung ulti, yung parang mag-aasungay siya, tapos parang toro, nasusugod. Kaya sobrang solid talaga yung skin niya guys. Parang ano, parang siyang collector skin eh, para sa akin. Kung ako sa inyo guys, punta na kayo sa events tab at scroll nyo lang doon, hanapin nyo yung Proto Guardian Pass ni Jawhead. At dito na nagtatapos ang ating Adventure Sonics. Don't forget to get your own All-Star Jawhead Proto Guardian. Again, this is All-Star Dino Planet Adventure with ONIC Brusko. Kita-kits ulit!